Annyeonghaseyo, ako po si Aljim Moto at ito ang content ko. Ngayong araw, pagkatapos ko hatid yung anak ko sa school, naisipan kong baybayin yung fortieth Street ng Malaybalay City, Bukidnon na kung saan dito tayo pinanganak at dito tayo lumaki kaya tayo naging laking Bukidnon. Siya nga pala, nagmumotor tayo ngayon para matesting natin yung camera na inutang pa natin sa South Korea at ngayon ay bayad na, o diba? Anyways, para sa mga taga Malaybalay City, Bukidnon, ganito na pala yung mukha ng syudad natin ngayon na matagal nyo nang iniwan at saka baka sakaling na-miss nyo lang, kaya binidyohan ko na. Pero guys, yung totoo, inutusan na pala ako ng asawa ko na bumili ng bond paper na damay patuloy yung syudad namin.
A few moments later.
Yung A four nga bond paper. Pila?
By the way guys, Bisaya di tanda ko, pero magtagalog lang ta para makasabot silang tanan.
two twenty-five?
Laking Bukidnon gani. Sige na nga, hayaan nyo na ako magtagalog. Sa puntong ito, medyo naglibog tayo sa pera. Dahil na rin siguro sa matagal din tayo sa ibang bansa, kaya minsan medyo nakakalito na rin yung Philippine money. Kasi doon sa amin, Korean won yung hawak natin o di kaya card lang. Kaya minsan nakakalibog. Oops, nakakalibog. Sa Tagalog, nakakalito yan ha. Kayo talaga.
Thank you.
At pagkatapos nating mabili yung bond paper, uwi ka agad para hindi mapalo ni misis. At nang tayo ay pauwi na, nadaanan ko yung kaibigan ko na isang traffic enforcer dito sa Malaybalay City, Bukidnon. Di ko alam kung namukha niya ako. Pero sa bagay, tumawa naman siya. So ibig sabihin, nakilala niya ako. Kaya shoutout na lang sa'yo dyan, paring Dondon Galope at sa mga kasama mo. By the way guys, kung napapansin nyo, may mga kulay puti sa daan. At alam nyo ba kung ano yan? Iti po yan. At nang tayo ay pauwi na, may biglang nag-overtake sa atin kaya hindi pwedeng mag-overtake lang basta-basta yan. Kaya hindi pwedeng hindi natin malaman kung anong motorsiklo yan. Kaya kung alam nyo yan, paki-comment nga, hindi ko mahabol eh.
Oh no!